Ito. Gayahin mo yung letter H na sulat na pag sinulat mo, hindi ka babalik. Kunyari, pag sumulat ka ng ganon, bumalik ka kasi bumalik ka ng ganon. Yung isusulat mo na hindi ka babalik, paano gagawin mo para hindi ka bumalik? Sulat mo yung letter H na hindi ka pwedeng tumaas, hindi ka pwedeng bumalik. Yeah. Pag nakuha mo, meron kang one hundred fifty. Sige, sulat ka lang. O, bumalik ka pa rin. Yung hindi ka babalik. Sige, pag-isipan mo mabuti kung paano mo isusulat na hindi ka babalik yan sa letter H. Ano, kaya? Sige, subukan mo lang kung paano mo isusulat yan yung letter H na hindi mo babalikan. Hindi ka tataas.
Siret na.
Sulat na, hindi ka pa nakakakuha. Paano yung one fifty? O, hindi mo na makukuha yung one fifty. Ano, init na.
Wait lang.
Wait lang daw. Dali-dali yan, oh. Pag-aralan mo. Oh. Meron kang one hundred fifty. Pag nakuha mo yung letter H na hindi ka dadaan doon sa dinaanan niya na guhit. No.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Sige, subukan mo lang sulat. Ano, one fifty, oh. Meron ka ng pambili ng merienda. Oh. Subok mo lang. Malay mo, nakuha mo.
Isang sulatan lang ba?
Oo.
Hindi ko alam eh.
Oh, hirit na.
Siret na.
Oh. Ganito yan. Ang pagsulat ng letter H na hindi mo na, hindi ka babalik.
Ano kaya yun?
Oh, anong basa mo dyan? Di ba letter H? Tama. Oh. Oh, hindi nila nakuha yung one fifty.